Sabi ko nga na si Pastor Quiboloy man o ibang tao man, uh, importante na galangin, galangin natin ang proseso, uh, lalo na pagdating sa investigation, inquiry at Senate hearings. Uh, yan ay proseso na sinusundan ng lahat. No? Ikaw man ay mayaman o mahirap o kilala ka man o hindi, sinusundan niya ng lahat. At yan rin ay isang oportunidad para sa kanya na i-clear yung kanyang pangalan at uh, paliwanag niya ang katotohanan at mabigyan ng mabigyan niya yung kanyang sarili ng panahon para maipaliwanag yung kanyang side o kanyang uh, nalalaman. So hindi lang naman to uh, side ng mga accusers, but side niya rin para para masagot niya yung mga uh, inaakusa sa kanya. He should not hide. Kasi nakita ko doon sa kanyang YouTube uh, statement, nagtatago. I, pag nagtago ang isang tao, sign of guilt yan eh. So the best way is just to respect the process. Pumunta siya, yung mga tanong. Uh, hindi naman to court eh, na kaagad mag, magbibigay ng desisyon.